So, hello, guys, modeni siya ang kaganapan katong may aging Sunday kauban may sa Kauban, kauban misa sa Kauban. Ka ka so, naala guys nga dito ang Chongking Mansion kay magpa pasta ta So, karon guys, pag ato na mag-chunking mansion, mga kabuang yun yung mga tao diri sa sulod guys. Kaya nagtuo sila nga mag-hotel me. So, gitigaan yun Manila o oh, card, guys. Kataan kayo, manila, kayo ka -o so, kataan, kaya gidoon Manila. Kaya gusto ba namin mag-hotel? Gusto ba namin mag-room? Pwede namang pangatawa. Hindi na naman sa so, mong kaoban nga. unsa sarap pag-hotel na mga lucky laki. So, guys, ang anhe yun may yung chongking mansion, kay magpapasta unta me sa sa Dr. Wakwak. -wak. So, karon guys, kay murat lahe raman yun kayo siya. Pagsaka na mo ito, pagtaraw na mo sa sulod. So, Makaduda man so among gilayasan, gilaaga na mo guys, ginaoga na mo. So mo na guys, nagnaog mi, nagpicture-picture mi sa kauban. So naka-decide mi guys nga manglaag me dito padulong mi dito sa Pikas nga bahin sa so, money guys nag video video mi diri ah, sa pikas na area kay naa dito ang guapo pud nga view karon guys naman mi dito nakita nga murag nagtapok-tapok so abi namog na ikasal guys kay mangumbiragid gid unta mi mga aon mi ba? so, pag adto na mo dito guys awa guys mura magud na ikasala ng bayan so among gi check bisag na ikaon kay mga naom ya jud di no so pag tan namo um, na mo guys kay Berarti man yung mga hala ang mga ilum nun. So, morning guys, nakita na mga, mga view dito sa TST. Nindot man po di ay kaayo. So, morning guys, na akong kauban. o. Oh, Naguna-una na siya. So, nindot ka siya guys. Motor din backing me. Napahalit me ito sa so, one check. Kaya makigmit na po may sa among isa, isa kami ka Amiga. So, morning guys, enjoy kaayo may ding napita. So, karong next Sunday ulit. Thank you for watching. pa bye